Hello sa inyong lahat! Welcome sa ating channel kung saan laging positibo ang vibes. Ako si Buboy T V at sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang mahalagang paksa. Paano maging masaya para sa lahat. Alam nyo ba na ang kasiyahan ay hindi lamang para sa iilan? Lahat tayo ay may karapatang maging masaya. Pero paano nga ba ito makakamit? Ayan ang pag-uusapan natin ngayon. Una, magsimula tayo sa maliliit na bagay. Ang pagtuon sa mga simpleng bagay na nagpapasaya sa atin tulad ng pagtikim ng paborito mong pagkain o pakikinig sa inyong paboritong musika ay malaking tulong na para mapaganda ang ating araw. Tip number two. Maglaan tayo ng oras para mag-isip ng positibo. Sa bawat problema o hamon na dumarating, subukan natin ang mga positibong aspeto. Hindi man madali, pero ang pagiging positibo ay makakatulong para mapanatili ang magandang disposisyon. Pangatlo, mahalaga rin ang pagkakaroon ng koneksyon sa tao. Ang pakikipag-usap sa mga kaibigan o pamilya ay hindi lamang nakakatulong para maibsan ang stress, kundi nagbibigay din ito ng pagkakataon na magbahagi ng saya at suporta. At panghuli, huwag kalimutang alagaan ang sarili. Magsimula sa tamang pagkain, regular na ehersisyo at sapat na tulog. Ang malusog na katawan at isipan ay susi para sa matagalang kaligayahan. At diyan nagtatapos ang ating episode ngayon. Sana ay nakatulong ang mga tips na ito para mas masaya tayo sa araw-araw. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Salamat sa mga panonood, mga Kabuboys T V. Kita-kits sa sunod na episode. Stay happy and positive. Thank you!